Mga inhinyero ng kalikasan ang hiwaga ng mga bubuyog. Ang mga bubuyog ay kahanga-hangang nilalang. Ang mga maliliit na insektong ito ay bihasa sa mga kasanayang pinag-aralan ng mga tao sa loob ng maraming siglo. Isa sa mga lugar kung saan nagniningning ang kanilang galing ay sa paggawa ng mga bahay pukyutan. Ang mga istrukturang ito ay hindi lamang maganda, kundi napakalakas at napaka-epektibo rin. Ang mga bubuyog ay nagpapakita rin ng kahanga-hangang mga kasanayan sa paghahanap ng pagkain. Naglalakbay sila ng malayo para mangolekta ng nektar at pollen, nakikipag-usap sa isa't isa para magbahagi ng impormasyon tungkol sa mga pinakamagandang mapagkukunan ng pagkain. Tara, samahan ninyo ako tuklasin ang kamangha-manghang mundo ng mga bubuyog at alamin kung paano ang kanilang mga likas na kakayahan ay nagbibigay inspirasyon sa inobasyon ng tao. Aral sa heometriya ang hexagon at talino ng tao. Tingnan mo ang isang bahay pukyutan at makikita mo ang isang kamangha-manghang heometriya, isang perpektong hanay ng mga hexagon. Ang mga hexagon ay nagpapahintulot sa mga bubuyog na mag-imbak ng pinakamaraming dami ng pulot-pukyutan gamit ang pinakamaliit na dami ng wax. Ang hugis na ito ay nagbibigay din ng hindi kapani-paniwalang lakas na ginagawang matibay na tahanan ng bahay pukyutan. Napansin ng mga tao ang matalinong disenyo na ito. Isinama ng mga inhinyero ang mga hexagon sa disenyo ng mga pakpak ng eroplano at mga materyales sa pagpapakete. Ang istrukturang parang bahay pukyutan ay nagbibigay ng pambihirang lakas habang nananatiling magaan. Mula sa himpapawid hanggang sa iyong pintuan, ang simpleng hexagon na inspirasyon ng bubuyog ay nag-iiwan ng marka. Ang sayaw ng pagwaggle pag-decode sa komunikasyon ng bubuyog. Ang mga bubuyog ay nakikipag-usap sa paraan na parehong kamangha-mangha at nagbibigay kaalaman. Kapag ang isang nangunguha ng pagkain na bubuyog ay nakahanap ng magandang pinagmumulan ng pagkain, ito ay bumalik sa bahay pukyutan at nagsasagawa ng isang sayaw ng pagwaggle. Ang sayaw na ito ay nagsasangkot ng isang serye ng mga galaw at pagwaggle na nagsasabi sa ibang mga bubuyog ng direksyon at distansya sa pagkain. Ang sayaw ng pagwaggle ng bubuyog ay nagbigay inspirasyon sa mga mananaliksik sa larangan ng robotics. Ang mga siyentipiko ay bumubuo ng swarm robotics, kung saan ang mga robot ay nakikipag-usap at nagtutulungan sa katulad na paraan sa mga bubuyog. Sa susunod na gumamit ka ng iyong G P S, magpasalamat ka sa isang bubuyog. Ang kanilang kamangha-manghang kasanayan sa komunikasyon ang nagbukas ng daan para sa teknolohiyang ito.
Seksyon apat, Mga Mestro ng Kahusayan, Pamamahala ng Yaman, Estilo Bubuyog. Ang mga bubuyog ay mga master ng pamamahala ng mapagkukunan. Kinokolekta lamang nila kung ano ang kailangan nila at wala silang sinasayang. Ang bawat bubuyog ay may papel na ginagampanan sa bahay pukyutan. Ang mga negosyo ay natututo mula sa mga bubuyog tungkol sa pag-optimize ng mga supply chain. Seksyon lima, Pagpapagaling mula sa bahay pukyutan, mga himalang medikal na inspirasyon ng bubuyog. Ang mga kontribusyon ng mga bubuyog ay lampas sa inhinyero at teknolohiya, may papel din sila sa medisina. Sa loob ng maraming siglo, ang pulot pukyutan ay kinikilala dahil sa mga nakapagpapagaling na katangian nito. Sinusuri na ngayon ng modernong agam ang potensyal ng pulot pukyutan sa paggamot ng mga paso, ulcer at iba pang mga sugat. Bukod sa pulot pukyutan, ang iba pang mga produkto ng bubuyog ay mayroon ding pangakong medikal. Ang propolis, isang resinous substance na kinokolekta ng mga bubuyog, ay kilala sa mga katangian nitong antimicrobial at anti-inflammatory. Iniimbestigahan ito para sa potensyal nito sa paggamot ng mga impeksyon, pagpapalakas ng immune system, at kahit na paglaban sa ilang uri ng kanser. Natuktuklasan ng mundo ng medisina na ang maliit na nilalang na ito ay ng isang kayamanan sa mga posibilidad sa pagpapagaling. Seksyon anim, Ang Kinabukasan ng Inobasyon, Mga Aral mula sa Bahay Pukyutan. Ang mga bubuyog ay nag-aalok ng inspirasyon para sa inobasyon ng tao. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng kanilang mga kakayahan, maaari nating buksan ang mga bagong posibilidad. Habang nahaharap tayo sa mga pandaigdigang hamon, ang mga aral mula sa bubuyog ay nagiging mas mahalaga. Sa pamamagitan ng pagyakap sa biomimicry, maaari tayong lumikha ng mga teknolohiya na naayon sa natural na mundo. Hayaan natin maging paalalang bubuyog na ang inobasyon ay maaring magmula sa mga pinakahindi inaasahang lugar.